Napansin ko po na marami sa inyong mga comments na nagtatanong at nangangailangan ng linaw pagdating sa pagpapatabi ng inyong pusa sa inyong kama o sa inyong pagtulog. Kaya nga po narito ang ilang mga linaw at mga dahilan kung bakit sobrang hilig ng iyong pusa na tumabi sa iyong pagtulog at ang ilang pros at cons nito. Bago ang lahat, subscribe and hit the notification bell po. Kung ikaw ay isang cat owner, ay malamang napapansin mo na mas gusto o mas prefer ng iyong pusa na matulog sa kama mo kaysa sa sarili niyang kama. In fact po, ito ay uncommon para iwanan nila ang sarili nilang space. So, bakit nga ba? Ang unang dahilan po ay dahil naghahanap sila ng warmth o ng init. Ang mga pusa po ay mahilig maghanap ng lugar na makapagbibigay sa kanila ng tamang init o warmth. Ayon po sa PetMD, ang normal temperature ng isang pusa ay umaabot ng 102 degrees Fahrenheit. So sa pagsiksik nila, may maintain nila ang kanilang temperature kahit di sila masyadong mag-effort. Ito rin ang dahilan kung bakit gusto nilang nagpapaaraw sa gilid ng bintana o kaya ay susuot sa mga boxes. Pagdating sa kanilang pagtulog, mas importante sa kanila ang warmth kaysa sa comfort. Ang pangalawang dahilan po ay dahil sila ay territorial. Ang mga pusa po ay mga territorial creatures yan, kaya minamark nila ang kanilang territory sa pag-iwan ng kanilang scent. Kaya kapag natutulog silang katabi ka sa iyong kama, minamark ka na rin nila bilang sa kanila. Ang pangatlong dahilan po ay dahil sa for security reasons. Sa wild po kasi ang mga pusa ay naghahanap ng pinaka-safe na lugar para magpahinga kapag sila ay naghahunt. At sa bahay naman, ang safest place nila ay kapag kasama ka at katabi ka. Dahil ang pagtulog ay isang napaka-vulnerable time para sa kanila, ibig sabihin pinagkakatiwalaan ka nila at contented sila at secured kapag kasama ka. Ang pang-apat naman po ang dahilan ay for bonding exercise. Ang mga pusa po ay mayroong unfair reputation bilang unfriendly. Pero bilang mga cat owners, alam natin na sila ay affectionate at sociable. Gusto nilang laging makipaglaro sa atin. Narito naman po ang mga pros and cons sa pagpapatabi sa ating mga pusa sa ating kama sa ating pagtulog. Ang unang pros ay stress relief. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang pagpet natin sa ating mga alagang pusa o aso ay nakakapag-release ng feel-good hormone, ang oxytocin. Nakakapagpababa din ito ng cortisol levels. Pangalawa po ay ang bonding. Kung ikaw ay wala po sa bahay most of the day, ang bedtime ay ang best time para makapag-catch up sa mga cuddles. Ang panghuling pros ay ang cozy and warm. Ang pagtabi sa kanila ay nakapagbibigay sa iyo at sa kanila ng cozy at warm na feeling.
Samantalang ang mga cons naman po ay ang sumusunod. Pwedeng istorbo po sila sa inyong pagtulog. Kadalasan po kasi ang mga pusa ay active kapag gabi, kaya pwedeng maistorbo ang pagtulog mo dahil sa kanilang pagiging active paggabi. Pangalawa po ay ang hygiene concerns. Ang mga indoor cats po ay maaaring madala ang ilang kitty litter sa iyong kama. Ang mga outdoor cats naman ay maaaring may dalang potential diseases. Panghuling cons po na nailista ko ay ang discomfort. Kung ang iyong pusa ay mahilig humiga sa iyong dibdib o sa ulo mo, pwede itong magbigay sa iyo ng discomfort, lalo na kung siya ay overweight. Bukod dito, maaari mo din ma-inhale ang napakaraming cat fur na pwedeng makasama sa paghinga mo.